Hindi pwedeng dito. Delikado yan. Baka ano, baka kung ano nang gawin sa akin ng asawa mo pag nalaman niya na dito ka tumuloy. Di ba? Lalong lalaki ang problema. Ma, paano ba kayo nag-away? Bakit lumayas ka?
Ayun po, yung nakita po nila yung ano, nakita niya po yung mga team niya na nagpunta po ulit doon.
Hmm.
Ayun po, nagalit na naman po siya.
Nagalit na naman.
Kasi padre pamilya daw po, dapat niya daw po yung ano.
Tapos nagdala ka ng damit mo.
Oo, kasi hindi po.
Nilayasan, iniwan mo yung mga anak, yung anak mo.
Kaya naman po niyang ano yung Daddy Frankie. Hindi talaga kami nagkakaintindihan.
Basa, basa ka.
Kaya lumayas po siya.
Hindi dapat doon ka sa...
Nahihirapan na rin po ako kasi nararamdaman ko sa mata.
Naiintindihan kita, mga kababayan, naawa talaga ako kay Poy una pa lang. Kasi sa boses pa lang nangungungo na. Tapos yung isang mata niya, parang naduduling na. Ano nga palang nangyari kanina sa pagpunta nila doon? Di ba ngayon yung babasahin?
Opo, nanalaman naman niya po sila. Nag-uusap, nag-usap po kami ni ano, ni Boss Jimmy po.
Hmm.
Ayaw po, nagalit na naman po siya. Bakit daw andun na naman sila?
So, ibig sabihin, kahit kay Boss J B or yung mga team ko na nandun, magsiselos pa rin yung asawa mo?
Hindi ko po alam sa kanya na rin po.
Ano ba naman yung asawa mo? Ang hirap paliwanagan. Kaya nga yun yung ayaw ko eh. Di ba? Didistansya kami.
Pero
dinagdagan mo yung problema.
Lalo sa barangay, tawagan mo si, tawagan mo. No, tawagan mo si Kagawad.
Kung
Hindi, i-blotter lang natin ito bago natin ito ihatid. For security reason lang. Ah, security purposes, ano po ha? I-report ko lang na may nagpunta dito tao kasi pag pinakawalan ka namin, binitawan ka namin, anything happen dyan.
Guys, paandarin niyo yung sasakyan. Report lang tayo. Sama ka sa amin, ha? Sama kita.
Kasi
kung ano mangyari sa iyo dyan, dahil dito ka galing, sabit ako, damay ako. Ha? I-report lang. Tapos kung ano mapagdesisyonan, saka ihatid.
Oo,
ihatid.
Hindi. Eh, nag-aaway. Sa nanay niya. Sigurado yan.
Okay?
Tara, Poie. Halika. Samahan niyo ko, guys. Tara, halika. Sama ka. Doon ka, sa likod. Tara, samahan niyo ko.
Ang mga dalaga at binata, santong dasalan ng pakikiusap niyo sa asawa niyo, tapos aawayin niyo, ano ba yun?
Magandang gabi po. Kagawad. Magandang gabi. Ay, dyan pala si Kap. May ano lang ako, may, may blatter lang ako, Kap. Good evening. Okay lang. Ah.